Kaway-kaway mga totoo mga inday!
Hello mga idol!
Ayan partner, sa araw na to, andito po kami sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat at day thirty-four na ng aming pagpapakwan.
Yan, ngayon po is February seventeen.
seventeen. At kung hindi nyo po napanood yung past video namin, please panoorin nyo muna kasi ito ay step by step kung paano namin itanim itong uh, pagpapakwan namin. Kaya ito po sa mga hindi nakapagpanood, five hectares po ito na pakwan.
Yes.
Meron po kaming oriental at saka yung isang partner na breed, seedless na variety.
Seedless. Yes, at saka mga idol, ngayon po sa day thirty-three mga idol, yan, uh, I think uh, thirty-four, four days ago, nag-start ang pag-pollination.
Ayun. thirty-four, thirty-four. Mm.
Uh, Dito po is manual pollination po mga idol, at saka every three days po ang spray natin sa aphids at saka sa mites, kung saan partner, uh, nag-spray din po uh, three days ago ng uh, Wild Kid at saka Gold Rush.
Yes, oh. Mm. Mm. Gold Rush. Oo.
Uh, hindi, bukas ang Gold Rush at saka Wild Kid.
Oo. Alternate 'yon.
Alternate sa ano nga yung isa?
Oo. Megatonic.
Megatonic.
Oo, so 'yun ang gagawin natin para hindi siya partner, hindi yung siya mag uh, ano tawag term doon partner?
Pasukan ng mites at saka aphids kasi one week and two weeks ago mga idol, kung nakita nyo po sa past video natin, grabe, pinasok tayo, halos hindi makarecover yung pakwan natin, but good things or good news mga idol, nakarecover po siya doon sa ating na-spray before.
Oo. Uh, oo. Oo.
Yan, sinabay natin ng foliar.
Oo, so 'yun ang maganda. Oo.
So three times na nag-spray ng foliar partner, every three days po mga idol, ah every week ang pag-spray po ng foliar fertilizer na Primo Plant Booster, the same time before yung uh, Avid at saka yung senior na na-spray natin, yun, nakarecover at saka bumulusok, takbo yung ating pakwan.
Oo. Mm. Oo. Oo. Mm.
Akala natin hopeless case ano?
Oo, hopefully guys. Dami kasi dito nagpapakwan, pero ngayon partner yung iba kasi nag-surrender yung iba.
Mm. Mm.
Yung iba naman nagang pinatuloy din nila. So, ang worst case scenario kasi nito partner, kasi nakasakit na siya, dadagdag talaga ng gastos, tsaka dadagdag din ng oras, yung panahon.
Oo.
So, expected ninyo, sixty, oh, pagod din, sixty-five days, magiging seventy pataas na, seventy, seventy days na.
Pagod din, pagod. Mm.
So, yun lang.
Medyo delay.
Oo, delayed. So, pero tinanong namin yung mga dito, mga ka-farmers natin, nakasabay natin sa pagpapakwan, almost lahat na nagkasabayan, nagkasakit din.
Mm. Nag-abandon. Nag-abandon yung iba.
Oo, yung iba nag-abandon. So, yung hindi nag-abandon, isa tayo doon sa hindi nag-abandon kasi ang laki na ng gastos tapos i-abandon, sasayang.
Well, sabi nga ng technician natin, di ba, i-abandon na natin. Pero sayang kasi, laki na ng ginastos.
Oo.
At saka mga idol, dito po, maybe one month tayo mag-harvest partner kasi uh, may mga pinahabol tayong similya mga idol na tinamaan ng thrips at saka uh, mites.
Ayan. Oo. Mites, oo.
Yan, thrips at saka mites.
Mm.
So yun yung nag, uh, kung may makita nila ito mga idol, oh.
Oo, yung mga mga epekto pa to.
Itong dahon, oh.
Oo.
Yan, mga ganitong dahon. Yan.
Pero,
Almost hopeless case. Kaso yan oh, kung makita yung dulo, nakarecover na po siya.
hmm. So ito matataba na.
Yan, malaking tulong ng foliar fertilizer na in-spray natin dito, partner.
Oo, yung Primo Plant Booster partner, yun ang, uh, kasi yung nagpa-sustain, kailangan kasi ng uh, uh, effective yung sa foliar kasi direct na kasi siya, katulad nitong ganitong oras, no?
Yes. Mm.
Ang importante na alam nila ang right timing, right approach sa pag-apply ng mga uh, ganitong foliar o insecticide ba.
Yes.
Kailangan malaman nila.
Dapat before eight A M.
Oo, yung open pa yung stomata.
Yes. Ang iba, pag mga insekto naman, gabi.
Oo. Oo.
Kasi active sila sa gabi.
Ayun. So, yun ang kagandahan. Pero ngayong araw na to, thirty-fourth, ika thirty-fourth day na, no, kung di kami nagkakamali.
Yes.
Kung kamali man kami, i-correct nyo kami dyan ha, mag-comment down below kayo.
Mm. <laughs>
Magpo-pollinate kami manually ito.
Yes.
So, ten days itong ginagawa, no.
<clears throat>
So, four days na ngayon, ika four days na ngayon.
Yes. At saka ang diskarte po sa pag-pollinate mga idol, kasi ilang years na itong practice na mga expert natin na technician. Balik ganito siya partner. Halimbawa, seedless ito, hindi siya kumukuha sa seedless na lalaki.
Hindi. Oo.
So, kumukuha ng lalaking bulaklak dito sa oriental. So, ito yung ating oriental mga idol.
Oriental.
May mga plastic cellophane po na tanda yan.
Oo.
Yan. Ito siya ang kinukuha natin mga idol. Lalaking uh, bulaklak.
Kung mapapansin nila, oo, kung mapapansin nila partner, madami yung bulaklak ng Oriental.
Yes.
Yan, dito magkuha tayo dito. Oh,
Para malaman nyo pong lalaki mga idol, wala pong laman.
oh tingnan. Oo.
Ayan oh. Straight po siya. Wala pong laman.
Mm.
Unlike sa babae mamaya na makikita nyo pong may laman. Uh, saan ba dito ang babae ng oriental natin?
Ayun na, uh, nabuhay na ito isa.
Ito na buhay. Ito, malaki-laki na oh.
Nasaya na partner dahil nakita na natin na may may mga bunga na ganyan. Pero iba malaki na, maliit-liit na dito oh, sa kamay.
Mm-mm.
Ito ito, maliit na bunga oh.
Yes. Ayan, ito yung babae na bulaklak ng oriental mga idol.
Bae. Ayan oh.
Oh. Yan, babae.
Ayan. Oh.
Pwede din po yung oriental, ipopollinate natin dito kasi malalaki kasi yung size ng oriental.
Pero partner ha, itong Oriental partner, nagsabi nga na isang technic technician natin partner, yung kaibigan na si Jory Puguyan, ang Oriental ay nagsi-self-pollinate sila.
Ay, sorry.
Oo, so kaya nila mag-pollinate.
Yes.
So pero ngayon,
Pero sa seedless, huwag i-pollinate as long uh, pag makaya ang seedless to seedless.
oo.
Kasi ma-okay naman siya, kaso lang yung size niya during harvest, mas advantage kung oriental kasi may lahing malalaki ang oriental.
Oo. Oo. Tsaka partner, ito pala yung pagpapakwan sa, sa mga nagpapakwan ng mga master na talaga, alam nila na dalawa or tatlo, doon lang ang pinakalimit na bunga. Kasi kung hindi nila ma- ma-abort yung mga bunga, hindi lalaki.
Hindi lumaki.
Tsaka siyempre yung nutrients na mapupunta doon sa iba na hindi naman sustainable.
Hmm.
Kasi ang dapat lang is dalawa, tatlo, pinakamadami ng tatlo. Siyempre dalawa lang dapat para malaki yung harvest.
Yes.
Kasi oo.
Kaya ten days lang ang pollination.
So isipin natin partner na isang linya nito, ilan to nga partner? eighteen?
two thousand five hundred ang puno sa isang linya, tapos nasa eighteen piraso na Ganito, tapos dalawang eighteen ba, ilan ba yun?
Oo. Oo, yan. Sige, kukompute natin sa susunod pag naka-harvest na.
thirty-six. thirty-six na tag two five.
Ayun. So, ganun karami.
Kung hindi ako magkakamali mga idol ah.
Sige, partner. Ito ko natin ito isa.
Ganito po ang pagpollinate mga idol oh. So halimbawa ito yung bulaklak, tatanggalan po siya ng ganyan oh.
Hmm. Oo.
Yan, tapos magiging ganito. Ito yung ilalagay. Maghanap tayo dito yung seedless natin.
Isa-isa, partner. Bigyan mo ko ng isa, partner. Yan.
Yan, seedless. Saan ba?
So, actually, may nakapolinate dito kanina, pero yung iba baka hindi pa nadaanan.
Ito, ito. Ito mga idol, ang babae na seedless.
Oo. Yan, yan.
Yan, kung ganyan yung bulaklak niya, paano malalaman?
Babae.
Ito, ganito lang ang mukha, walang laman kung lalaki.
Oo, oo.
Kung babae, may laman na siya na bilog-bilog.
Oo.
Ang ginagawa, gaganyan-ganyan lang yan mga idol. Oh.
Oo, paikot-ikutin.
Yan. So, tingnan nyo po, oh, may pollen na siya. Oh.
Ayan.
Yan, ganyan lang po siya. Yan, hanap ka ng isa dyan, partner.
Dito. Oh, sige, dito.
Baka may makita tayo.
Dito tayo.
Yan, ito, oh, ito. Isa pa. Ito, partner, oh.
Meron dyan. Mm. Ito, marami na silang bunga, oh. Ito, dalawa-dalawa, oh. Kita nyo to dito, oh.
Yan.
Oh.
Tatanggalin lamang yan, oh.
Oh.
Oh, may uod pa na, oh.
Dalawa-dalawa.
Nag-color yellow din yung uod na pollinate.
Partner, ito partner, oh. Dalawa, oh. Dalawa.
Yan, ito, oh.
Hmm, dalawa.
Dalawang bunga.
Hmm.
Yan.
So, yan.
So, napollinate na po yan siya pag mga ganyan, mga idol.
Mm. Kasi,
Ito, oh, babae. Tingnan nyo. Ganyan siya.
mm.
Sasawsaw lang natin itong uh, lalaking bulaklak. Yan, ganyan po siya mag-pollinate.
Ayan. Partner, ito partner din. Meron din dito.
Yan.
Ito, babae din to.
Isang lalaki, isang babae na nabulaklak.
Oh. Tingnan mo partner, ayan, oh. Yan, oh. Ito yung mga mabalahibo.
Yan. Oh.
So, ang gagawin natin, i pero nakapulinit na ata to, eh, oh.
Oh, napollinate.
Pero at least, ayan.
Maaga sila nagpo-pollinate. Yan. Ito yung mukha ng lalaking pakwan, ah, pakwan, bulaklak.
Oh, madami na, oh. Oh.
Ito na yung napollinate nila before, oh.
Ayan. So, meron na marami na mga bunga-bunga.
Yan.
Ayan, oh.
So, bakit kailangan po siyang ipollinate mga idol? Ito po ang diskarte para matuloy po talaga yung bunga.
Ayan. Oh.
Kasi hindi po naman lahat-lahat dito is mararating na mga uod. Ah, uod, sorry.
Hmm. Insekto.
Ah, hindi, <laughs> ng bubuyog.
Yung bubuyog, oh.
Kasi kung aasa po tayo sa bubuyog, mamaya wala tayong ma-harvest eh. Siyempre, ito lang yung pinakamaganda, sureness na sa ten days na pagpupulinate niyo po, may matutuloy at matutuloy talaga yung mga napulinate.
Yes. At saka partner, yun yung pinaka-control nila, yung uh, harvest lang natin. No? Hindi tayo pwedeng sumobra sa apat, lima.
Hmm.
So dapat nasa two to three lang ang bunga ng bawat hills. So yun ang kagandahan, partner.
Yes. So, ma magtatanong, sir, bakit po yung sa amin kasi isa lang? Yan, kasi mas maganda po pag isa lang, sobrang laki, siguro may ten kilos.
Mm.
Pero haba, pag, kapag tinamaan po siya ng crickets, halimbawa bibiak siya, eh wala ka ng bunga sa isang puno.
Mm.
At least kung tatlo, may dalawa ka pang backup, or kung dalawa, may isa pang natira.
Tama. Mm. Tama.
Hindi naman kasi lahat na nag, nag-balls na ganyan, ganyan is ma-harvest natin. Yung iba kasi halimbawa pag
Mm.
tubig ng ulan, magka-crack.
Mm.
Yung iba naman, maano ng crickets, magka-crack din.
Mm.
Yung iba, ma, kung ano siguro makapag-crack doon mga insekto, uod na makapagbutas, makakrack.
Mm. Mm.
Kaya dapat may reserve.
Ayan. So, imp- importante masabayan nyo po yung ginagawa namin kasi pag halimbawa may sobra din kayo na spray, uh, hindi din siya maganda.
Hmm.
So, lahat ng sobra dito pag uh, ano, may mga effects, side effects din talaga sa mga tanim.
Yes.
So,
At saka, partner, every three days tayo nag-spray ngayon ng mga mild lang naman na insecticide. Pero soon, pag uh, malalaki na yung bunga, halos wala na kasing retention yon kasi ngayon wala pang bunga eh.
mm,
Yung ini-spray natin, prevention yon para sa mga thrips at saka uod.
mm, oo, para hindi napasukan ulit. Kasi pag napasukan, mahirap na naman i- i-manage yon kasi nga naka ano na eh, nadadamage na naman sila.
Oo. Mm. Yan. Baka mamaya nga partner, mag-spray na ng uh, ano ngayon, yung Gold Rush na tag ten milliliters po mga idol ang isang knapsack sprayer na sixteen liters at saka ten gram na Wild Kid.
So, naka mm, liters, oh. Yun.
Tapos plus one hundred fifty milliliters na Primo Plant Booster.
Oo, sa bawat sixteen liters. Ganun.
Yes, combination po yon.
So, every week, every week yung partner.
Yes, mix po yung tatlo na yon mga idol every three days.
Mm.
Yung uh, ang Wild Kid every week kasi may alternate sila ng uh, yung isa, Megatonic.
Megatonic. Mm.
Every three days ang spraying, pero yung foliar is every week lang.
Oo, so yun ang kagandahan ng partner.
Mm.
So, at least ngayon nakita na natin, nakakatuwa at nakaka-inspired dahil nga meron ng mga bungang malalaki. So, andun yung iba, oh.
Yan, ito ito partner, oh, ang patunay kung saan nag-recover na yung pakwan natin.
Mm.
Tingnan niyo po mga idol, oh.
Mm.
Yan, tingnan niyo po.
Ito yung mites and thrips.
Damage ng trips, trips.
Oo.
Eh may uod pa, may tayo pa siya ng uod, oh.
Oo. Oo.
Uod, yan, at saka trips. Yan ang nagsira sa atin. Yan, ito ay hopeless case na. Tapos, nag-abono tayo that time mga idol. Every three days na yung abono natin. Tingnan nyo po is nag-recover na siya, oh.
Ito na nangyari.
From dito, ayan, oh.
Oo.
Wala, hopeless case ito. Yan. Tingnan nyo po, oh. Yan.
Yeah, bagong usbong.
Bagong usbong. Recover na siya.
Hmm.
The same time, dito din, ganito din, oh. Yan, oh.
Same lang din dito, partner, oh.
Yan.
Ito, oh.
Almost hindi na to makaka-recover mga idol. Buti na lang nag-foliar tayo.
Yan.
Nga naka-recover siya sa pag-foliar natin. Ito, oh, makita nyo po, halos lahat ng pakwan natin ganito ang dinanas nila mga idol. Yung iba hindi na naka-recover, pero naka-recover. Ito, ito, gano'n din yung katabi niya partner, oh.
Hmm.
Tingnan nyo po, oh. Ito mga idol, ang mga sign na natin, atake tayo ng thrips.
Hmm.
Yan. Pag-spray natin ng Avid combination sa senior, yan, at saka foliar na Primo Plant Booster. Yan, oh, hopeless case na, oh. Yan, nag-recover pa siya, oh.
Gat gumanda na. Mm.
Yan. The same time, ganoon din ito.
Yan kagandahan, partner, may bunga na.
Oh, ito, oh.
Nagkabunga na.
Yan, tingnan nyo, oh. Damage, oh. Yan. Ngayon, may bunga. Yan, babae pa, oh. Pollinate natin.
Yan.
Yan. Ganon din dito, no? Tingnan nyo po, oh.
Same lang. Almost parehas-parehas.
Sa mga nagpapakwan, alam nila partner na ito is hopeless case na or damage talaga, oh.
Mm-mm.
Yan, pero ang dulo niya, yan.
Ganda na. Ito din, no?
Yan, salamat sa foliar at saka yung insecticide natin ginamit. At the same time, pag-abono.
May, medyo ano din sila, oh, medyo nag-yellowish.
Wala talaga, damage talaga to partner.
Yan. Mm. Sa same lang din dito.
Two weeks ago, medyo hopeless case tayo dahil kaya sabi ng ating technician na mas maganda i-abandon na.
Pero kagandahan, no? May ano na. Ito Evo, may, may mga nasisira na to. Tatanggal siguro to.
Ito, tatanggalin yan. Ah, na-abort na.
Uh, uh, abort na siya.
Hindi niya na kaya.
Tapos ito naman, oh, meron din dito, oh. Oh. Ang ganda din yung epekto ng dati, oh. Pero ngayon may bunga na malaki na partner, oh.
Mm-mm.
Oh.
Tingnan niyo po mga idol. Ayan oh, ang dahon niya.
Mm.
Sirang-sira. Kung ganito po ang mangyayari, ganito may bunga siya oh.
Mm.
Ayan oh, kaya hindi natutuloy. Yan oh, abort.
Yan, abort siya.
Kahit na pollinate po yan. Kung ganito ang mga dahon. Pero dahil nag-recover siya, yung ganito oh. Pero baka deform din to pag ganito mga idol oh.
Kasi may mga ano na siya, oh.
Oh, na ganyan siya.
Mm.
Pero dito tayo babawi. Tingnan mo, ito babae, na pollinate na natin oh.
Sa susunod.
Yan, dito tayo babawi dahil oh, maganda na siya. Dito nila makukumpare ang recovery ng ating pakwan oh. From dito, naging ganito.
Mm. Partner, ito partner nakakatuwa. Dito na yung mga ano natin, mga <clears throat> partners natin dito, mga farmers na nag-aasikaso dito sila.
Mga planters natin.
Kaway-kaway dan, kaway-kaway. Yan, tingnan niyo yung ginagawa nila partner.
Yan.
Tingnan natin dito, palapitan natin partner.
Ayan, dito tayo, dito tayo.
Kasi, oh, tingnan mo partner, malaki na partner, oh. Oh, oy.
Ay, oh, yan, malaki-laki na.
Oy, mabalahibo pala, no? Tingnan mo.
Balbon.
Balbon. Puntahan natin sila kung ano yung ginagawa nila.
Seedless yan, seedless. Seedless.
Bak mayroon silang lalagyan eh. Tapos dito na siguro in-harvest mo na yung mga ano no, bulaklak na malalaki. Tapos isa-isa papunta dito sa seedless. Tama ba yun, sir? Anong ginagawa niyo, sir?
Itong ginagawa namin ngayon, magpulinate kami ng kwan, bulaklak ng pakwan para yung bulaklak niya magbigay ng maraming bunga.
Oo.
Saka yung, yung pollinate namin, araw-araw to hanggang ten days o di kaya hanggang twelve days, depende sa pagbigay ng bulaklak niya.
ten days. Mm-mm. Sa isang ano sir, sa isang puno, meron ilan puno dapat ang buhayin natin?
Oo.
Sa isang puno, mas maganda sana kung apat or tatlo.
Oo.
Kasi kung pag tatlo lang, ang, ang laki nun is uh, maabot sa hanggang eight kilos or ten kilos.
Oo.
Oo.
Pag maraming bunga, halimbawa may anim, siguro ang kilo nun mababa na, nasa three kilos lang.
Mm.
Oh, pag dalawa,
Pag dalawa, mas maganda.
mahigit sampo.
Mahigit sampu ang kilo. Depende din sa, sa, kwan, sa dahon ng pakwan.
Mm.
Oh, sa dahon din.
So sa ganito sir, ano bang nangyari dati nung bakit parang hopeless case na ang nangyari?
Dati kasi parang Na-discourage kami kasi yung nag-, nagkasakit yung pakwan.
Hmm.
Ngunit yung paggamit namin ng kuan, ng bagong abono nung Yara na winner, nagbago po yung takbo ng pakwan.
Hmm.
Nag, kumbaga, kumbaga gumanda yung dahon niya, kuminis.
Gumanda.
At sa mga primo na aming ginagamit.
Yung, yung pulyar, Primo Plant Booster.
Opo. Opo.
Ayun.
Yan. Ito, oh. Kita nyo rin mga idol, oh. Ayan.
Oh, yan, yan, yan yung dati, oh.
Ito, tingnan nyo, tae ng uod to eh.
Yan yung dati.
Ito yung dati. Dito kayo na-discourage na sila po yung ating mga planters mga idol na hopeless case.
Opo, opo. Opo. Paggamit namin na, oh, paggamit namin ng mga winner na fertilizer, ito na.
Dito na, ito. Oh.
Humaba na siya.
Hanggang sa gumanda.
Ngayon, ito, recover na.
Ah, ito na, naka-, naka-recover na siya.
Ito, recover na.
Ayun.
Ganon din ito, oh.
Ito na, oh.
Yan, magpo-pollinate sila oh.
Ito, oh.
Magpo-pollinate.
Ayun. Ito makaka-produce pa, no.
Opo.
At least ito, magaganda na siya kasi recover. Compare sa kung, kung tuloy-tuloy na ganito, sir, anong mangyari sa pakwan natin?
Pag ganyan kasi pag tuloy-tuloy, yung halimbawa may bunga sa rito, pag ganyan yung puno, yung puno niya, kaya yung mag-deform yung bunga.
Hmm.
Halimbawa, pag ganyan yung puno,
Mm.
Malaglag din. Or hindi pwedeng lumaki.
malaglag.
May epekto ba yun sa presyo pag uh, deform?
Opo, pag mag-deform yung kuan, parang hindi yata nila kunin to eh.
Magkano? Ay, hindi kukunin.
Reject, reject na to, reject na to pag,
Reject, reject. Yan.
Tayo lang nakakain eh, no?
opo.
<laughs> At saka mga idol, ang patunay na nag-retransplant tayo ng mga huli ito. Ito na yung mga huli. Kasi dito, kung baga ito nakarecover mga idol.
Opo, mas,
Yung dito, hindi talaga nakarecover, no?
opo.
Kaya pinahabulan na lang natin ng tanim.
Tinanggal na lang talaga.
Tinanggal na lang tayo totally.
Tsaka re- retransplant na naman.
Ito yung bago.
Uh, tsaka partner, sa hindi nakakaalam, itong, itong farm na ito ay five hectares.
five hectares po.
Pero yung nauna is three hectares.
Opo.
Tapos yung two hectares nasa huli pa.
Yes po.
Inayos pa ninyo ngayon.
Opo.
Oh, yun. So marami sa...
Ayan.
Anong pangalan mo, Kuya?
Sir Ramel po.
Ramel. Yan.
Then, kasama natin, Ramil.
Kaway-kaway tayo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Pollinate pa sila. Baka mainit mamaya eh.
Uh,
Ayan. So at least po nagkaroon kayo ng idea doon sa kay Sir Romel na ganyan ang ginagawa nila dito.
ayan oh. Ayan, recover na rin oh, ito.
Oo.
Yellow din to oh. Tingnan niyo po.
Yellow din.
Halos lahat po ng pakwan namin mga idol, yellow. Tingnan niyo po. Yan, sira ang sira. Ngayon, recover na ito oh. Yan, malaman niyo naman ang recover na oh.
Grabe. Ay, partner, tingnan mo.
Ganito dun. Ganito din ito oh. Recover din ito.
Partner, ito partner. Ay, Sir Jury, ito, tingnan mo yung salaman sa loob nila, Sir Jury, oh. Nag-harvest mo na sila. Tingnan mo, ang dami, oh.
Yan.
Yan, oh.
Yan yung mga bulaklak ng uh,
Lalaki, oriental.
Oriental, bulaklak ng Oriental.
Oriental.
Ayan, tapos dito sa seedless ilalagay.
Yan.
Isa-isa, dapat isang puno, isang ano, isang bulaklak.
Ito po dapat.
Hindi po ito seedless ang Oriental mga idol. Pero pag na-pollinate po siya sa seedless, seedless pa rin ang labas, no, Kuya Ramil?
Sige, tingnan natin.
Opo.
Pero malas malaki na ang bunga.
Mas malaki ang bunga niya pag Oriental ang gamit.
Ayan.
Oh, ayos, ayos.
Oh, ganun din ito.
Ito.
Oh.
Ito, ito.
Damage din po mga idol, oh. Tingnan mo, pulang-pula na oh.
Ito meron oh. Ay, ito lalaki man to.
Damage, pero itong dulo niya, recover na po siya ng Yara Winner at saka yung Primo Plant Booster. The same time yung nang spray natin na Avid at saka ano, Senior.
Isa-isa talaga partner, no?
Mm.
Isa-isa medyo talagang maano yung pagtatrabaho nito kaya sila inalagaan nila mabuti. Galingan nyo Sir Ramil ah.
Si Ramil, ilang kayong nag-pollinate?
Sa ngayon, anim kami.
Anim.
Ang mga anong oras nag-umpisa at matapos?
Mag-start po kami ng mga six thirty or six, depende po pag walang, pag mayroong init. Pag walang init, di pa kasi nagkuhan yung bulaklak niya.
Hindi pa maganon.
Oh, hindi paglabas.
Uh, hindi pa maglabas pag hindi pa mainit.
Oh. Kaya ten to twelve days yung pollinator, pollinating nila dito.
So mga ilang oras yan matapos?
Hanggang alas diyes ba?
Hanggang, hanggang alas diyes.
Alas, alas otso lang. Alas diyes?
Alas diyes.
So,
Stop na ng pollinate.
Oo.
depende po pag halimbawa mayroon pang balls o di kaya babae na bulak.
Hmm. Diretso-diretso.
Dito dito kami hanggang alas dose.
Grabe ito partner.
Ayun.
Oh. Oh. Sa pag-aabono naman, ilang beses kayo nag-abono?
Ayan.
Every three days din ba?
Every three days, pag uh, umabot na ng four weeks or may, may get, tag three days na lang kami.
Hmm.
Uh, four,
Hmm.
three days.
uh, four days pag one week, start kami one week.
Hmm.
two, three weeks.
Uh, umabot ng four weeks pataas, three days, three days.
three days, three days na.
Oh. Sa umpisa.
So one month below, uh, every four days.
Hmm. four days. Oo. Pag dagpas na ng three weeks, ah, four weeks, doon na mag three days.
Hindi, four weeks. Every three days. At saka double dose na kung one hundred fifty milliliters before ang abono, nagiging isang malaking lata na three hundred milliliters yung dinidilig dito.
Hmm. Ayan. Thank you, thank you ah.
Salamat, uh, Sir Ramil.
Sir Mel.
Ayan, mag-pollinate uh, pa sila mga idol.
Thank you, thank you.
Ito, yan, ganito din mga idol. Ayan, oh. Yan, sa mga nagpapakwan, makaka-relate po dito na yung mga tayo ng mga uod at saka at the same time trips.
Puro, puro. Kaway-kaway sa mga nagpapakwan. <laughs>
Pero nakarecover po dahil sa na-spray nating Senior at saka Avid plus uh, Primo Plant Booster.
Mm. Megatonic. Mm.
Yan, the same time alternate sa Wild Kid at saka uh, yung isa yung Rush, Gold Rush.
Megatonic. Rush, Gold Rush.
Yan, the same time may Megatonic din.
May Antracol pa. Oh.
Pero lahat po yung may Antracol.
Pero sa gusto niyo mapanood, panood niyo yung past video natin kung ano yung pag-spray namin kasi doon talaga actual nag-spray kami ni partner.
Yes. Ito recover na oh, oh.
Ayan.
Kung makita ng malapitan sa camera oh.
Mm.
Recover na from dito oh.
Comment, comment down below ha, sino maka na ano din natamaan ng ganitong sakit.
Oh.
Ano kaya ang comment ko anong sakit ito?
Ganito din.
No?
Partner, ito din oh. Tingnan oh.
Mm, curly ba? Curly disease.
Malaman nyo pong may mga tae ng uod kasi andito yung mga itim-itim nilang tae oh. Yan oh. Yan. Ito mga tae nila oh. Yan, pero namatay sila. At saka syempre dahil namatay sila, ito na yung ating dulo ng pakwan.
Bagong mga ano na naman, branches.
Ito na yung makakabigay sa atin ng mga bunga.
Mm-mm. Ayun sila sir, doon sila oh. So, Oo, at least tuloy-tuloy lang yung ano hanggang doon sa kabila. Doon naman ngayon ang ginagawa nila partner, yung ginawa natin dati na naglagay ng mga ano ito, dayami sa pailibot ng mga pakwan.
Ayan. Oo. Pakwan. Medyo huli na mga bats dyan banda.
Oo. Huli-huli lang yan. Pero at least okay na, nakaka-recover na. So partner, uh,
Ayan. So yan lang muna ang update mga idol dito sa ating watermelon farming kung saan meron tayong five hectares at saka yung pinakauna natin dito na three hectares is nasa thirty-four days na.
mm mm
Yan, doon yung mga pahuli. Pero dito sa thirty-four days natin may mga late na rin tayo mga idol na uh, bagong pahabol na tanim.
mm Parang ganito yung batch doon partner sa kabila. Ganun ang batch.
Yes, ganyan.
Oo.
Pahabol.
Pahabol. So, yun ang kagandahan, no? I-update, update namin kayo ni partner. At least alam nyo na natutuwa kami ngayong araw dahil uh, nakita na namin na may bunga na, no? Tsaka gumagapang na yung pakwan. Pag gumagapang ng pakwan, sabi nga ng technician natin si Jury, na no, uh, mas maganda na yung ano nung oh, secured na yung sinasabi.
Yes. Secured na.
Secured na ba?
Sa sakit, sa sakit.
Sa sakit, oo.
Sa bunga hindi pa.
Hindi pa. So malaki-laki. Mabilisan kasi itong ano eh, pakwan eh.
Oo. One month from now, maybe sana pala rin tayong may mga ganyang ma-harvest.
Oh. Harvest na. Oo.
One month from now ba?
Oo. One month, one month, six, sixty-five days, seventy days.
sixty? sixty-five days.
Mga ganitong araw, mga seventeen to twenty, ganun.
Five weeks. Five weeks from now.
May, meron na siguradong harvest, no? First, magkakaroon na tayo ng harvest. Pagpala rin.
Ayan, maraming salamat mga idol. So abangan nyo po kami sa mga update namin dito sa aming watermelon farming kung saan ito yung pinakauna nating watermelon na farming.
Mhm. Mhm.
Maybe soon, ah, susunod pa, mag-watermelon ulit tayo.
Oo. Pero abang-abangan nila dahil uh, magta-try din tayo ng para makarelate din tayo sa pag ano. Siyempre, yung ano ba, palay-palay. Eh, step by step natin kung paano mas maganda at mas malaki harvest.
Yes.
Kasi maraming nagsasabi na dito sa sa area ng Lambayong, isang hektarya, isang sako lang.
Hmm.
So, naabuno.
Naabuno. Susubukan natin.
Susubukan natin, try natin kung ilang sako yung magamit natin para makapag-harvest ng maganda. So, at least may technician tayo, sila Jury, no?
Hmm.
Kasama natin si Jury dito sa ganitong uh, larangan ng ano ng pagpa-farm.
Pagpa-farm.
So, maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Sana na-inspired namin kayo at sana marami kayong natutunan sa video ito. At please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po ma-visit namin yung farm nyo. Kaya yung mga senior natin dyan, yung mga nagpa-farm partner na mga, hindi, mga matatanda na ba na gusto mag-share ng mga ideas, mag-message kayo sa amin.
Akala ko insecticide.
Sana ma-promote namin yung farm ninyo at sana maka-visit kami sa farm nyo.
Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo yung aming video, please like naman po mga idol at saka i-share para marami po makapanood. Yan. Mula yan dito sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat. Happy farming mga idol!
Kaway-kaway mga totoong mga inday, kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye!